RMN Tutok Bagyo.
Ilang evacuees sa Capiz, inirereklamo ang kulang na supply ng pagkain sa mga evacuation centers. Kasama mo mula sa IFM Roxas, si Idol Joshua Kenneth Aras.
RMN Live Report.
Umabot na sa higit 50,000 individual mula sa 15,000 pamilya dito sa lalawigan ng Capiz ang apektado ngayon sa pananalasa ng Bagyong Tino at kasalukuyang nasa mga evacuation centers, batay sa tala ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO. Batay sa datos ng PDRRMO, 15,573 na pamilya o 50,421 na individual ang kasalukuyang nasa mga evacuation centers. Maliban dito, may 1,266 na pamilya o 3,248 na individual pa na pansamantalang nakisilong sa kanilang malapit na pamilya. Nabatid na naging maigting ang preemptive evacuation ng mga local government units sa tulong ng PDRRMO. Inirereklamo naman ng ilang evacuees ang kulang na supply ng pagkain sa mga evacuation centers. Nanawagan ng mga ito sa gobyerno ng agarang tulong para sa kanilang mga pangangailangan ngayong may kalamidad. Kasama mo sa RMN, DYVR at IFM Roxas, Idol Joshua Kenneth Anas, Tatak RMN.